Gusto mo bang malaman kung paano makakita ng kaibigan na makakatulong sa iyong mental health? Alam mo, pag nag-a-adulting na tayo, hindi natin kailangan ng maraming kaibigan, pero kailangan natin ng quality ones. So ano ba yung hahanapin kapag ka kailangan natin ng genuine relationships? So una, hanap ka ng merong mutual respect and trust. Pag sinabing friendship, it's a genuine relationship between two people, di ba? So kailangan hindi ka kabig ng kabig, hindi siya kabig ng kabig, merong mutual uh, trust. No? So may exchange of uh, parang experiences, uh, merong uh, respeto sa sarili, at nire-respeto mo rin yung kabilang tao. So una yon. Next is ano, malalaman mo siya kapag uh, medyo alangan ka, nagkakaroon ka ng crisis, ng problema, sino ba yung nandyan? Sino somehow yung magbibigay either ng time uh, or ng support? So dito kayo maghahanap, no? At the time na hindi ka okay, sino yung pwedeng mag-support sa'yo? So ma- medyo mapipili mo na siya, no? Uh, yung intention kasi, nararamdaman siya eh. So check mo sino yung uh, nagbibigay ng uh, listening ear or genuine support. And next is, uh, sino naman dito yung parang mga tao na despite may mga problems, nagko-contribute ng good vibes. Um, siguro, uh, it's a good idea to surround yourself with people who would inspire you, who would uplift you. Sa dami ng problema natin sa, sa pamilya, sa, sa mga sa trabaho, sa things na we cannot control, nakakatulong na may tao na magbibigay sa iyo ng motivation to carry on. So, um, kapag minsan kasi always on the negative side or nagki-criticize, um, parang yung buong araw natin nagiging difficult, no? So, hindi ko naman sinasabing huwag makipagkaibigan sa nega, no? Pero, um, lalo na kung kailangan mo ng mental health, uh, yung mental health mo eh medyo on the rocks din, it's good to be with people na would give you certain support. Yan. Um, kasi in the end na parang okay ka naman, then you could also give, no? So, ganun nga yung halinhingan. Uh, and I hope, hindi nga to ano, I need your patience kasi hindi rin ganun kadali maghanap ng ganitong tao. It would take different experiences, tapos pareho kayong merong effort uh, to get to know each other. But I hope makakita kayo kahit isa, kahit isa man lang.